Liha tayo guys ng flooring ng ano, para matanggal yung mga itim-itim.
Hindi napuputi. Puti natin to.
Sayang lang mga chaparral eh. Ang na-stock lang. Na.
Hindi na ginagamit.
Yan, ano yung sinabi mo sa likuran?
Oo.
Chaparral yan eh.
Hindi naman na ano na.
Ayan, are.
Oo, napalikod lang na.
Yung sa likod lang, oh, sayang lang, hindi ginagamit. Dalawang kwarto niyan.
Bilhin kaya natin sa linggo.
<laughs>
Ano? Bibili tayo niyan sa linggo.
Ano yan eh? Dalawang kwarto niyan eh. Dalawang kwarto niyan, bisa yung natin naman.
Yan to, yung mga to, yung maputi-puti, yan. Yung aming nililiha para mawala yung ano, mga itim-itim.
Siya naman, dalawang kwarto.
Oo. Yan, linis na po namin mga ka-jetski. Yan. Yan. So, napag
Yan, sino ba?
bukas po ulit. Yeah, mga ka-jetski, oh, yan. Katapos tayo ng buong araw natin dito na pagtrabaho tayo. Yan. Meron tayong biyayang natanggap. Set up muna sa Yamaha. <laughs> Kasama natin dito si Boss Wanto. Yan. So, pauwi na kami guys. Yan. Yung dalawa namin kasama. Naglilinis na ng katawan. <laughs> Nalinis na namin ng aming astronaut. Ay, astronaut. <laughs> Yan.
Barko.
Yan. Ito yung aming speedboat yan.
Gamitin namin kay Kapitan niya.
Itong ginawa namin, yung ginawa nila dito yan. Pinakislap nila itong ano. Dating ano ito, tawag dito, blurred to eh. Ngayon makislap na.
Kabila, kabila.
Na-buffing na.
Makikita sa kabila.
Yan. Ayan siya. Yan, malaki itong boat na ginawa namin dito. Ito na. Ilang footer din to. Marami rin nandito kasi kami sa parking ng mga speedboat at jet ski. Yan. Okay. Yes.
Kailangan gagawa.
Dalawa. So, sa isang araw, ito naman chaparal na ito ang aming susunod na gagawin at lilinisin namin para maging makintab din siya at maging pogi ang datingan. Tingnan niyo naman guys na nagawa namin dito. Kislap na siya. Dahil naliha siya ng maayos.
So bukas na uli makikita yung resulta ng aming ginawa doon sa taas. Yan. Thank you so much mga viewers. Shout out muna kay Miss Shala ng Japan. Ajax Tandem. Yan. Marco Rosmar. At Kapitbahay USA. Yan. UNA ng Canada, shout out. Yan. At dun sa ating mga Chongki, Team Chongki, shout out. Yan. Kay Pinsan Monkey Woman at kay Talapoka, shout out. At dun sa mga iba pang ating OFW, yan, ingat kayo dyan palagi. Yan, thank you so much po. Yan. God bless. Peace out. Yan, so guys, yan. Pauwi na ang tropa. Nakaraos na ng isang araw. Yan. Sa mga gawain ano, kutkutin. <laughs> Yan. Pauwi na kami guys. Yan yung mga ating astronaut, oh. Lalaki. Ayan. Guys. Pauwi na kami guys. Pisa, ano masasabi mo ngayong araw na ito?
I'm good.
<laughs> Si Parjes mo. <laughs> Yeah.